Good luck plants na magdadala ng positibo sa iyong tahanan. Ang mga halaman na ito ay magpaparamdam sa iyo na maswerte. Sa diwa ng pagiging handa na subukan ang anumang madaling gawain na nangangako ng karmic na gantimpala, nakakatulong na malaman na kahit ang mga halaman ay maaaring gumawa ng potensyal na pagkakaiba. Mayroong ilang mga maswerteng halaman sa bahay at mga uri ng bulaklak na partikular na kilala sa pagdadala ng swerte, kapalaran, at kasaganaan sa tahanan, at hindi mo kailangang magkaroon ng berdeng hinlalaki upang subukan ang teorya. Narito ang good luck na halaman na sana ay maghatid ng tagumpay at serendipity sa iyong tahanan, o upang ibigay bilang regalo sa iba. 1. Halaman ng puno ng pera. Ang halaman na ito ay kilala sa simbolismo nito sa kulturang Asyano at sinasabing nagdadala ng swerte, tagumpay sa pananalapi, at kaunlaran. Iminumungkahi din na magdala ng positibong enerhiya, o chi, sa feng shui, sa tahanan. 2. Halaman ng jade. Ang nababanat na succulent na ito ay laging maganda sa paligid at madaling panatilihing buhay sa bahay. Dahil sa kanilang maliliit na dahon na hugis barya, nauugnay sila sa pera at magandang kapalaran. 3. Orchid. Kilala sa pagiging mas mahirap palaguin kaysa sa ilang iba pang mga halaman sa bahay, pinapatrabaho ka ng mga orchid para sa kanilang pag-aproba, at sinasabing ang pabor ay ibinabalik sa magandang kapalaran para sa hinaharap. 4. Eucalyptus. Ang silver coin-shaped juvenile foliage ng eucalyptus ay nagbibigay ng karaniwang pangalan nito, Silver Dollar Tree. Isang marka ng kapalaran na darating. Dagdag pa, ang mga nakakagaling na epekto ng eucalyptus ay ginagawa itong mahusay para sa pagsasabit sa iyong shower head para sa mga benepisyo sa kalusugan. 5. Mga puno ng citrus. Oo, maaari kang magtanim ng mga citrus tree sa loob ng bahay, na kadalasang mas perpekto sa timog kaysa sa labas. Ang mga puno ng citrus ay matagal nang kilala bilang isang sukatan ng pagiging mabunga, depende sa kung gaano karami ang bunga ng iyong puno bawat taon. Ang daming prutas sa puno, mas swerte ka daw. 6. Banal na basil. Kadalasang ginagamit sa Ayurvedic na gamot, ang Holy Basil root ay kilala sa pagtulong na linisin ang iyong sarili at ang iyong kapaligiran, pati na rin ang pag-iwas sa negatibong enerhiya. Kahit na mas mabuti, maaari kang magtabi ng isang maliit na halaman sa paligid ng bahay, at gamitin din ito para sa pagluluto.
7. Lavender. Hindi na dapat ikagulat na ang nakakapagpakalma at nakakagaling na halaman na ito ay tiyak na makapagpapaganda ng buhay. Ang pagkakaroon ng malinaw, nakaka-relax na pag-iisip ay susi sa pagkamit ng tagumpay. 8. Halaman ng ahas. Isang sikat na halaman sa bahay, halaman ng ahas, tinatawag ding espada ni Saint George, dila ng biyenan, at abakan ng bowstring ng viper, ay lihim na pampaswerte, dahil sa katotohanang sumisipsip ito ng mga lason na gas mula sa hangin at nag-aalis ng mga lason. 9. Peony. Ang mga nakamamanghang pamumulaklak na ito ay sumasagisag sa maraming iba't ibang bagay, kabilang ang pakikiramay, romansa, kayamanan, at magandang kapalaran. Mag-opt para sa hot pink or red peonies upang makakuha ng karagdagang mabungang swerte. Puting clover. Ang puting clover ay madalas na nakikita bilang isang pagnanais para sa swerte at mahusay na enerhiya. Sa makatuwid, ito ay gumagawa ng isang mahusay na pumili upang magkaroon sa paligid ng bahay, o kahit na ibigay bilang isang regalo. 11. Echinacea. Kung nasa counter sa isang palumpon o nakatanim sa bakuran, ang echinacea ay makakatulong sa iyong pakiramdam na mabuti tungkol sa kinabukasan ng iyong sarili at sa iyong mga pagsusumikap, dahil ang bulaklak ay sumisimbolo sa lakas at kalusugan. 12. Halaman ng goma. Ang malalapad, may kintab, maitim na berdeng dahon ng halaman sa bahay na ito ay bilugan at hugis barya, na sinasabing sumisimbolo ng kasaganaan, kaligayahan, at kayamanan. Muli, huwag po kalimutan pakibahagi sa mga kaibigan, kakilala o kamag-anak para makatulong sa kanila na malaman ang mga maswerte halaman na magdadala ng tuloy-tuloy na swerte.